Bago ko ilagay itong gauge manifold, ito, para ma-recognize ko guys na undercharge or kailangan nating i-check yung gas pressure talaga niya, dito ako magbabase. So tuwing mag-check ako guys, kuha ako ng running ampere ng compressor. So tulad niyan, yung compressor number one, forty-eight point nine lang ang running ampere niya. Compressor number three, fifty-four. Okay? So ibig sabihin guys, mababa yung karga nito. Kasi ano, mababa lang. Ito kasing number two at saka number, number three, naka-series yan guys. Ayan o, konti lang diferensya. fifty-one. Tapos ito, fifty-three. Pero ito kasi sobrang baba oh. Oh. forty-eight point nine. So pag maganyan guys, makita ko na bumaba running ampere, magamitan natin ang gauge manifold. Okay? So tara, para ma-check talaga natin yung gas pressure ng compressor or unit. forty-five. forty-five P S I. Open.
So yan guys, tapos na tayo nagkarga. So ganun lang ako guys para ma-recognize ko na undercharge yung compressor or yung AirCon unit natin. Tulad nito, tatlong compressor kasi ito guys. Dalawang compressor naka-series, tapos yung isang compressor nakahiwalay siya ng system. So ngayon, ito yung hiwalay na system na compressor. fifty-two na. Kanina, forty-eight point nine lang yan dahil yung karga natin kanina is forty-five. So ngayon, nagdagdag tayo ng karga. Ayan. Di ba? fifty-seven. So fifty-seven na yung karga natin. So na-recognize ko guys na undercharge siya dahil alam naman natin yung running ampere ng mga compressor eh. So tulad nito, tatlong compressor na parehas ang laki. So ito, tingnan nyo, fifty-five. Ito siya, fifty-two. So ito yung isang nakaseries dun sa isa. So yan, fifty-two din. So parehas lang sila ng running ampere nitong nakahiwalay na system. So yan o, fifty-two. So kanina forty-eight lang, kaya na-recognize ko na undercharge yung system natin. Kaya nagkarga tayo. So para hindi na tayo magkabit, magkabit ng gauge manifold tuwing magche-check tayo, dito tayo sa running ampere magbabase. Tulad nito, na-recognize ko na undercharge siya dahil forty-eight lang yung running ampere niya. Hindi katulad ng dalawa na fifty-two, fifty-three yung running ampere. Kaya kinabitan natin ng gauge manifold. So ayan, na-recognize natin na undercharge siya. forty-five lang yung suction pressure niya. Okay? So ayan. So ganyan lang diskarte guys para hindi tayo magkabit ng kabit ng gauge manifold sa system. Okay?